Dagsa pa rin ang mga mamimili sa KADIWA Store dahil bukod sa sariwa ng mga paninda, abot kaya ang mga presyo. Si Bien Manalo sa detalye live. Bien?
Yes, Dayan. Patuloy pa rin ang KADIWA Store sa paghahatid ng abot kaya at mga sariwang produkto sa ating mga kababayan. Marami pa rin sa mga mamimili ang dumarayo dito sa A D C KADIWA Outlet sa Department of Agriculture sa Quezon City. Isa na riyan si Nanay Alicia na bukod sa mga sariwang produkto ay malaki rin aniya ang kanyang natitipid sa pamimili sa KADIWA Store.
Ah, unang-una kasi, bukod sa fresh na yung mga gulay, prutas, mura pa yung presyo, yung mga tindera mababait, accommodating.
Ang talong na nasa eighty pesos per kilo ngayon na dati ay mabibili sa one hundred twenty pesos. Tumaas naman ang presyo ng kamatis na nasa one hundred pesos ngayon na dati ay nasa twenty-five pesos. Bumaba rin ang presyo ng sibuyas pula na nasa eighty pesos na dating one hundred twenty pesos. Ang sibuyas puti ngayon ay nasa fifty pesos per kilo na dati ay nasa eighty pesos. Bumaba naman ng fifty pesos ang presyo ng patatas na dating nasa one hundred fifty pesos per kilo. Bahagya namang tumaas ang presyo ng sayote na dating thirty-five pesos per kilo na dati ay nasa fifty pesos ang kilo. Bumaba naman ng twenty pesos ang presyo ng sili na mula eighty pesos mabibili na ito sa halagang sixty pesos. Gayun din ang presyo ng ampalaya na dating one hundred twenty pesos per kilo na ngayon ay nasa one hundred pesos na. Nananatili naman sa one hundred eighty pesos per kilo ang presyo ng broccoli. Ayon sa ilang nagtitinda, patuloy na maghahatid ng abot kaya at mga sariwang produkto ang KADIWA Store. May paalala naman ang mga nagtitinda sa mga mamimili.
Ah, bumili po sila ng mga murang mga gulay, sir. At tignan lang po natin yung mga ano bagong dating. Lalo pag yung mga ano po dito at sa KADIWA, bagong dating po lagi ang aming mga mga gulay. Alina po kayo sa KADIWA po dito po sa D A po. Ah, marami po kami mga bagong dating na gulay po.
Dayan, kung nais pa rin makatipid at uh, makabili ng mga dekalidad na produkto, bisitahin lamang ang social media ng uh, D A Agribusiness Amas para sa updated weekly schedule. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.